Magandang hapon mga ka-One Piece. So nandito tayo sa General Trias. Kahapon, pagluwas natin, syempre meron tayong dalang, alam niyo na, ito yung maamoy sa sasakyan. Ito yung durian. So hindi ko siya nilagay dito sa freezer. Ito, durian flavor din pala to. Yung ice cream. Hindi ko siya nilagay dyan kasi titigas to. So, papatikim na natin sa tropa. Kasi nag-request sila, hindi pa raw sila nakakatikim ng durian. So, titignan natin yung reaksyon ng mukha nila. Kung ano yung magiging reaction nila pag nakakain sila ng durian. Tol, James, oh. Tingnan natin kung ano magiging reaksyon mo pag nakakain ka na ito. Oh. Durian. Gusto mo?
Hinati mo na?
Hindi ko binati.
Nakatikim na ako niyan.
Lagyan ko na ng buto niya.
Oo, eh, taga Davao eh.
Oo.
Ang dami sa Davao.
Ito, basahin ko na.
Sa akin mo na. Ayan mo.
Baho ba?
Bao talaga.
Amoy ano, basura na ano.
Hindi naman. Oh, yeah. Amoy basura daw.
Yung amoy.
Pero pagka
Una lang yan.
Alam mo yung sabaw ng basura?
natikman niya to.
Ay, yung binlog mo ko yun.
<laughs>
Di ba?
Ay, ano ba?
Ay, hello.
Saan punta? <laughs>
My friend.
Ay, ah. Pakarap.
Ha?
Pakarap.
Haliparot ka rin eh.
Ayan.
Hmm.
Amoy na amoy, oh.
Hmm. Yung amoy, alam mo yung isdang panis?
Mm-mm.
Yung bulok? Yung bulok isda.
Hindi ka pa nakakain yan?
Hindi pa. Yung bulok na isda.
Amoy lang yan, pero pag tinikman mo yan.
Ayan, ayan.
Sarap.
Mm.
Sa una lang, ina, pag first time mo nakatikim, parang ang pangit.
Paamoy mo kay Genesis.
Oo.
Pero pag sa na, ano mo,
Paamoy mo kay Genesis.
Sarap.
<laughs>
Malilam.
Lumayo nga siya, yo.
oh.
Yung mukha eh.
Lumayo nga. Sabi ng mukha ng Genesis, eh.
Malilamlam.
<laughs>
Ah, binalat. Maganda yung hindi mo binalatan.
Binalat na yata.
Ang bigat eh.
Bigat.
Ang bigat. Yan, oh, amoy na amoy. Ano?
Hmm, may um, iba yung amoy.
Ano?
Bakit? Ice cream. Ah. Ice cream daw siya ayaw.
Yo, ice cream.
Try mo, Val.
Hmm.
Di ba nakatry na ako niyan?
Yan oh, yan oh.
Saan ka kumain?
Di ba yung galing akong Mindoro no na may dala akong
Selecta.
Oh, daming balot ah.
durian?
Tingbunga na ngayon eh. Mga
Hmm.
Yan oh.
lansones, durian. Masarap nga yan, no?
Ano yun oh?
Hmm.
No.
Ayan oh, yan ang talagang ano, mga ngain ng durian. Ito taga Davao eh. Alam na alam niyo yung durian.
Sige.
Try mo.
Ayan oh.
Kutsa ang tinidor.
Sige, ayan.
Oh, kutsara. Oh. Oh, tikman natin yung ito, itong first time nakakain ng durian. Tignan natin kung ano yung ano, ano yung reaksyon.
Ano to, buto?
Ngayon ka palang kakain niyan, James?
Oh.
Hmm, laki ng buto niyan.
Eh, wait lang.
Malaking buto niyan.
Parang, parang nakakain ako dati. Hindi ko lang matandaan.
Kakain na ako niyan.
Oh.
Parang ano, parang kala mo atis.
Ayan.
Hindi amoy.
Ganyan talaga yan. Ganyan talaga.
Ha?
<laughs> Ganyan talaga yan.
Try mo kasi.
Try mo.
Mm.
Ayos, sarap.
Parang atis lang yan.
Eh, parang mapait.
Tikman mo muna. Hindi.
Baka nakasama ang buto.
Ha?
Mapait ang buto nito eh.
Pagbiyak, pagbiyak.
Mm.
Masarap din naman siya.
Oh.
Parang kala mo ano, parang atis na ano, yung texture ng ano niya.
Ano?
Mapait eh.
<laughs> Parang panlasa to. Buti nga, mapait lang panlasa mo dyan.
Mhm.
Hindi nga mapait, no?
May pagking pait pero ano na. Sarap to.
No?
Ito, sarap na sarap yung taga Davao eh.
Hindi ko, ano? Kaya na lang. Ayoko.
Hindi mo trip? <laughs>
Hindi ko rin trip yan eh. Pero nakatikim na ako niyan.
Mapait, kuya.
Okay na ako, kutsara.
Yeah, sarap pa.
Sarap yan.
Pait-pait eh.
Ah, tayo, tayo ngayon nakakain. So, itong durian na to, galing to sa Mindoro. Yan. Selecta, ah, Magnolia kung tawagin.